Mama.
Teka, tinitignan pa ni Mami yung kwan, oh. Yung sunset, ang ganda-ganda, oh. Tignan mo, oh. Sa tao, uuwi na rin tayo, ano. Halika na, uwi na tayo. Inuubo ka na naman. Yan guys, uwi na rin kami. Lalakad ulit, pauwi.
Mama. Mama.
Oh, ano yun?
Wala, wala ni Papang.
Yan ang mabubungad sa'yo <laughs> dito naman. Kung dito ka, pag uwi mo, yung bundok naman ang kuwan, bubungad sa'yo. Pero pag umaga guys, ang ganda ng kuwan dyan. Ang makikita mo talaga yung sikat ng araw. Gandang tignan yung sikat ng araw guys. Oh, tignan mo. Bundok talaga guys. Pero malayo pa ang bundok dito sa amin. Pero ang gandang pagmasdan talaga. Kung sa picture-picture lang, ganda. Sabi nga nila, para ka daw nasa ibang bansa pag dito daw. Pero hindi. Di rin. <laughs> Sabi nga nila, mas maganda daw yung Pilipinas talaga. Maraming pwedeng puntahan na mga falls. Dito sa amin marami, kaso lang malalayo. Pero nakukuha mo naman siya. Mga one hour na ride papunta sa mga iba-ibang falls. Tapos maglalakad ka ulit ng dala-, mga dalawang oras, ganun. So, siguro yung dadaanan mo, lalakarin bago ka makapunta sa mga falls. Yung uh, inakyat namin doon sa may Sky Plaza, ang taas, may isang libong isang libong palapag na dinadaanan mo. Yung hagdan, yung hagdan niya, mahigit isang libo yata yun. Ang taas-taas. Nahingal nga ako sa taas niya. Pero okay lang. Nakita ko naman yung yung kwan doon sa taas. Ang ganda nung ang ganda nung view sa taas. Pag nasa taas ka na, tas titingnan mo yung view sa baba, ang ganda-ganda. Sa susunod na punta namin doon, baka sakaling makapunta ulit, papakita ko sa inyo.
Yung tinatawag nilang Sky Plaza. Tas yung Marilao Falls, Atong Falls, ano pa yung mga falls doon. Dami-dami. Doon sa may San Nicolas. San Nicolas yata yung lugar na yun.
Mama, tubig.
<laughs> Ah. Ngayon yung manok namin nakakapunta na rin dito, oh. Tanaw yung manok natin, oh, andun, oh. Layo-layo sa bahay, oh. Andyan pala sila, oh, lahat. Dito pala lahat yung mga manok namin. Ayun pa yung bahay namin, oh, kalayo-layo. Layo-layo ng pinupuntahan ng mga manok. Dito pala sila naglalagi. Marami sigurong nakakain na mga kwan, mga mais. Mais, palay. Kaya dito sila siguro nagpupunta. Doon kasi sa bakuran namin hindi. Ayan.
Ulam mo tibay ko dyan.
Ayan guys. Malapit na kami sa bahay. Nagsisiuwian na yung mga estudyante. Anong school to?